Gandang araw na naman mga kabutcher. May pag-uusapan na naman tayo kasi nga marami nagtatanong sa akin kung paano ako nakarating dito. Siyempre, ang sinasabi ko sa kanila, dumaan tayo sa agency kasi ang iniisip nila dito maganda mag-direct. Maganda na mag-direct kung may pamilya kayo dito mga kabutcher. Pero sabihin ko sa inyo, dumaan ako sa agency, nag-apply ako doon. Lahat yung kinumpleto ko yung mga requirements. Kaya mas maganda talaga na mapayo ko sa inyo. Through agency kayo mga kabutcher. Kaya yun ang pinakamaganda. Kasi pag hindi kayo dumaan sa agency, mahirap. Kasi pagdating nyo dito, wala pa kayong trabaho no, maghanap pa kayo ng trabaho dito. Mahirap dito mag-ano sa Middle East. Maghanap ng ano, local, yung tinatawag na local hire. Kaya pinaka the best talaga, mag-apply kayo ng isang kumpanya talaga na malaki dito para matibay pag yung big company na applyan nyo. For example, itong kumpanya ko, ano, Lulu Hypermarket, malaking kumpanya to. Tapos yung meron pa ditong kumpanya na malaki, yung wala na ngayon, yung Carrefour nila, pinalitan na yung pangalan eh, Hypermax na, yun din. Yun ang mga magandang hypermarket na pag-applyan nyo, yung uh, Hypermax tsaka yung, yung Nesto ngayon, malaki na rin yung kumpanya nila. Yun ang maganda rin. Kaso lang mga kabutcher, mga Indian company yan. Kaya, ito masasabi ko sa inyo, mag-apply kayo bilang isang butcher dito sa Middle East. Daan kayo sa agency. Tsaka yung agency pala na maraming tatanong sa akin, kung saan ako, saan mag-apply na agency. Yung paulit-ulit ko na sinasabi sa inyo sa mga vlog ko, sa mga video ko, yung agency, yung galing ako dati sa ano, yung Bright View, dati ngayon Androm na yun. Nasa may Malate sila, search nyo na lang para makita nyo yung exact location sa Malate. Tapos yung Right Merit naman, sister company yan ng Androm. Mga legit yan mga butcher, di kayo magsisisi dyan. Ano yan, nasa may Malate. Search nyo lang din kung nasaan yung mga exact location ng mga butcher. Kaya yun ang masasabi ko sa inyo. Kaya ngayon nandito ako sa ano, bansang Middle East, isang butcher. Kaya yung mga nagtatanong paano nakarating dito, tsaka anong mga agency yan, binanggit, binanggit ko na, binanggit ko na sa inyo mga butcher. Mga legit yan. Yung Right Merit, Androm, tsaka yung, yung ano naman, yung C D K, agency rin yan para sa mga sa hypermarket din, kahit anong mga ano nyo doon, section, pwede kayong mag-apply doon, pati sa hypermarket, tsaka sa department store. Yan ang mga agency ng mga legit. Kaya yun. Tsaka ito pa yung mga payo sa inyo mga butcher. Kaya dapat talaga pag mag-apply tayo, daan tayo sa agency kaysa sa mag-direct hire. Yun ang mapapayo ko sa inyo. Agency talaga ang pinaka the best para pagdating nyo dito, may trabaho na kayo, may sahod na kayo na dumarating, may accommodation na kayo, may matitirhan na kayo, hindi na kayo maghahanap ng mga bahay na titirhan. Kaya agency ang pinaka the best. Mag-apply kayo ng agency, tapos kilalanin nyo yung agency para hindi kayo matawag niyan, yung parang may scam. Yung mga sure ball ba na agency na pag-applyan nyo. Yun ang pinaka the best na mapapayo ko sa inyo mga kabutcher.
Kaya yun, hindi ko na ulitin, agency tayo, Right Merit, tsaka Androm. Search nyo yung mga ano na yan. Tas mas maganda nga yung priority ngayon kasi ano sila ngayong buwan na to, tsaka sa February, hiring sila ngayon kasi nga baka dumating yung mag-interview bago mag-Ramadan. O kaya before Ramadan, ba, mata-, pag matapos ang Ramadan, yun mag, uh, ano sila doon, mag, uh, mag-interview. Tapos yun, pinaka the best mga butcher, maghihintay na lang kayo ng ano nyo, mga processing ng mga visa nyo pag may interview kayo. Tsaka pinaka the best yun, yan ang agency ng mga legit. Kaya search nyo yan. Tsaka pag-uusapan nyo na yun, nandun na lahat yun para maka ano kayo. Kaya pinaka the best talaga, mag-a-apply talaga kayo, agency. Dumaan kayo sa agency. Okay? Sana may natutunan kayo sa video ko na to. Kaya maraming salamat. God bless sa atin mga kabutcher.